Ngayong araw guys, naglambat nga pala kami at nakahuli kami ng malalaking banak. Hindi nga pala guys tayo doon sa mangroves naglambat at nandito tayo sa labas ng dagat. At yung nahuli nga pala guys namin mga isda, syempre inihaw lang namin yan para mas masarap ang ating food trip. At grabe guys yung nangyari dito, inabutan talaga kami ng napakalakas na ulan. Sobrang lakas! Sinugaw, inalamig na!
Ayan guys, maglalambat tayo. Samahan nyo kami sa aming gagawin at manghuli tayo ng isdang magaganda, yung mapuputi ba. At ang ulam natin. Ay, ay, ay.
So ayun na nga mga kanapadaan lang, ngayong araw nga pala guys ay maglalamba tayo kasi nagkayayaan na naman kami dito sa ating adventure. At ngayong araw nga pala guys, sana hindi malungkot ang bangka nating si Mimo kasi hindi muna natin siya guys magagamit. At eto muna guys ang gagamitin natin, ang bangka ni Dugong na si Seahorse. Kaya nga pala guys Seahorse ang pangalan nito kasi napakabagal nito. Pero joke lang yun guys, sobrang bilis talaga nitong bangka ni Dugong. Kaya nitong tumakbo ng 100 km per hour, sobrang bilis niya. Maya-maya nga lang guys, ay nakalabas na rin tayo dito sa may dagat namin. Wala nga pala guys tayo sa mangroves ngayon at nandito tayo sa may dagat. Kasi nga pala guys, hindi tayo makapaglambat doon sa mangroves natin kasi medyo malakas pa ang agos, kaya dito na lang muna tayo maglalambat sa labas. Kaya eto, kagad na rin nga pala namin sinimulan itong paglalaglag ng mga lambat na to. At ang gamit nga pala guys naming lambat ngayong araw, ayan nga pala ay lambat ni Dugong nagpinagawa niya para dun sa tatay niya. Kasama ko rin nga pala guys ang tatay ko ngayong araw at yung isang kaibigan ko. At dito nga medyo nahihirapan kami maglaglag ng lambat kasi guys medyo malaki talaga yung alon. Pagkatapos nga lang guys namin ilaglag dito yung mga lambat, syempre lalabugin na natin at titibugan na natin siya. Kaya nga pala guys natin tinitibugan ito eh syempre para mahabog guys yung mga isda at mapilitan silang bumangga doon sa mga lambat na tinaan natin. At eto na guys, dito nga pala sa puntong to ay magsisimula na tayong pandawin ito mga tinaan natin lambat. At sana nga lang guys makahuli tayo ng uulamin natin. Medyo mahirap nga pala guys sigitin ito mga lambat kasi medyo malaki yung alon at medyo nakakahilo rin pag nandito ka talaga sa bangka. At sa sobrang haba na nga guys na nahigit namin dito sa mga lambat namin ay grabe, wala pa rin guys dumadating na mga nahuli dito sa munti nating lambat. Isang malaking ano. Kala ko guys wala na tayong mahuli. Hey, nakaisa naman tayong agwas guys. Grabe, ganun talaga ang buhay ng mga isda guys. Hindi laging meron. Meron din talagang wala. Pero okay to, nakaisa naman tayo. Ayos na rin to pang ihaw. Ayos. Grabe. Sa unang hulog natin, ito lang yung nahuli natin, oh, isang malaking agwas. Okay na din naman siya guys. Ah, malaking banak. Goods na rin siya. Malaki din siya guys. At ito, dahil napagod kami, ihawin muna namin to. Hindi pa kasi kami kumakain eh. Let's go. May baon naman kami ibang ulam dun. Tara.
Grabe naman yun guys, sa sobrang haba nung tinaan natin lambat ay isa lang isda ay nahuli natin. Pero buti na lang guys, talagang nagbaon kami nito mga isdang iihawin namin. In case talaga guys na wala kaming mahuhuli, meron na kaming baon kasi medyo malayo nga pala guys itong pinuntahan namin. Buti na lang guys, kahit papano eh advance kami mag-isip. Syempre guys, alam nyo na, malulungkot talaga niya si Dugong pag wala kaming uulamin at pupudtripin. At buti na lang guys, tumigil na rin kami sa paglaglag namin ng mga lambat kasi kung mapapansin nyo guys, eh medyo madilim na talaga dun sa laot at parang uulan na. At dito nga guys sa kabilang part ay umuulan na talaga at medyo malakas na yung hangin. Kaya nga guys, sabi ko kay Dugong, bago pa man kami abutan ng napakalakas na ulan ay lulutuin ko na guys at iihawin itong mga isda na aming kakainin. Inasikaso ko nga lang guys dito yung mga lagayan nitong pag-iihawan natin. Kumuha nga lang pala guys ako ng sanga dyan ng palapa tapos nilagay ko dito para hindi masunog at nagpasiga na rin kami dyan ng apoy. Okay na rin nga pala guys itong ating pupudtripin. Sana lang guys mabilis itong maluto kasi parating na talaga guys yung napakalakas na ulan. At hindi talaga guys ako nagkamali, kung makikita nyo talagang inabutan na kami dito ng napakalakas na ulan at parang bagyo na talaga sa sobrang lakas ng hangin tapos may kasama pa siyang ulan.
So, kita nyo naman, lamit-lamit. Ganito kahirap mag-vlog guys. Inabutan tayo ng ulan dito, wala tayong masisilungan. Ayan, nababasa ang ating inaihaw. <laughs> Oh, ang lakas ng kulog. Pakinig niyo yung kulog. Ganito ang buhay ng isang vlogger. Talagang init, ulan, kailangan tiisin natin para makapagpasaya tayong viewers natin. Ayan guys, grabe! Walang tigil ang ulan! Sobrang lakas! Si Dugaw, ilalamig na! Yung iniihaw guys natin, hindi natin alam kung maluluto pa siya o hindi. Kasi malakas talaga guys ng ulan. Inabot tayo ng sama ng panahon. So ngayon, hindi natin alam guys kung makakapag-food trip pa tayo ngayon sa adventure natin ngayong araw. Kita nyo guys, hindi na maluto. Hilaw na. Wala nang apoy. At nilalamig na rin kami. So ayan, hindi natin alam guys kung matutuloy pa yung food trip natin. Pero ayos lang yan.
Ganito talaga guys ang mga dinadanas ng mga vlogger, lalong-lalo na pag ang content nila ay katulad nitong sa atin na catch and cook tapos adventure din. Talaga guys, hindi namin maiiwasan na magbabad sa sikat ng matinding init ng araw at minsan guys naaabutan talaga ng ganitong kalakas na ulan kaya medyo delikado din guys. At dito nga guys sa puntong to ay medyo tumila yung napakalakas na ulan. Kung mapapansin nyo habang nagdadasal kami dyan ay medyo malabo yung camera natin kasi guys puro basa na talaga kami, wala nang tuyong natitira sa aming katawan kaya hindi namin mapunasan dito yung camera. At dahil nga guys medyo malayo pa rin yung uuwian namin eh syempre kumain na rin muna kami dito bago kami bumiyahe pa uwi. At kung mapapansin nyo guys, sobrang nilalamig na talaga dyan si Dugong at kilig-kilig na halo siya, pati yung mga kamay niya. Pati nga guys ako dito sa puntong to ay nilalamig na talaga ako at gusto ko na talagang umuwi pero dahil nga guys nagugutom kami ay kumain muna kami. Yung inihaw nga guys naming isda ay medyo merong sabaw na pero okay lang yun guys, kakain muna kami kasi magutom na talaga. Kaya lubos ako nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa amin tunay dyan. Talaga napakahirap mag-vlog pero dahil sa inyo guys, dahil napapasaya namin kayo, gagawa tayo ng mga adventure natin. Pero hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys.
Salamat sa panonood, guys.
Ay, ay!
<laughs>